Papagawa kami ng bubong para sa mini warehouse ng negosyo, pero magkano nga ba yung budget namin para dito? Andito ka sa Kwento ni Long at samahan niyo ako matuto sa mundo ng pagnenegosyo. Sa last video, nabanggit ko yung mga reasons kung bakit kailangan namin ng malaking space at magkaroon ng malawak na bubong. Basic na bubong lang naman yung kailangan namin dahil nga mesa at upuan yung mga ilalagay dito. Importante lang eh hindi mabasa. Pero syempre dapat matibay, lalo na palagi tayong binabagyo dito sa Pinas. 50,000 pesos yung budget namin para makapagpabubong ng ganito kalaking space. Pero nung nabigyan kami ng listahan ng materyales at nagpunta sa iba't ibang hardware, natatawa na lang kami kasi wala pa sa kalahati yung materyales na nabili, eh alam na naming hindi magkakasya yung naunang budget. Na-realize ko na hindi rin pala biro magpagawa ng ganito dahil dapat malaki yung nakahandang pera. Wala naman kasing SPay later dito. Walang 2 years to pay at zero interest. Walang ganong terms para maging installment yung pagbabayad. O baka hindi lang namin alam na may ganun palang option. Nasabihan nga rin ako ng mga magulang ko noon na kung plano namin magpabubong, eh dapat daw talaga merong nakahandang ekstrang pera. Kung 50,000 yung naunang estimate namin, eh mas maigi daw na doblehin o kahit magdagdag ng kalahati. Tama nga din sila dahil laging merong kulang sa materyales. Syempre isama mo pa dyan yung mga extra namin gustong ipagawa na hindi naman kasama sa naunang plano. Wala eh. Andyan na rin naman yung mga gagawa at maigi nang sulitin, lalo na kung kailangan naman talaga namin. So ayun, nagsimula sa 50,000 at umabot ng 80,000 pesos. Kasama na lahat dyan, yung labor, materyales, kuryente, merienda at iba pang extra. Sa susunod na video, ipapakita ko kung ano yung itsura ng mini warehouse noon at ngayong malapit na matapos yung bubong.